Lumalaban yung roach natin. Ayun, lumalaban. Yun, tumba silang dalawa. Napakaganda. Astig. What's up guys, ExomaticTV here. For today's video is feeding tayo. Papakainin natin tong ating Brachypelma hamorii. Yun, kita nyo, nasa ilalim ng halaman. Bigyan natin siya ng isang Madagascar Hazy Cockroach. Yan. Male tong ibibigay natin. Medyo busog to. Pinakain ko to kagabi. Ayan. Parang gusto niyang lumabas. Doon ka. Alam niya siguro na mamatay siya ngayon. Doon ka, doon ka. Ayan, salubungin mo. Ayun. Tulak natin to konti para may movement na magaganap. Ayun. Kayang-kaya i-take down. Ayun, napakaganda. Kita nyo, napakatingkad ng kulay ng ano natin, yung tarantula natin. Lakas ng ano, ng dubia, ng Madagascar Hazing roach. Kaya niya kaya tong i-take down. Ayun. Lumalaban yung roach natin. Ayun, lumalaban. Yun, tumba silang dalawa. Napakaganda. Astig. Napakalakas talaga ng ano, ng roach. Madagascar Hazing Cockroach. Napakalakas. Ayan. Ayun, lumalaban. Kayang-kaya niya i-take down. Nakasakay siya sa likod ng ano ng roach. Napakalakas talaga. Hindi niya basta-basta ito mauubos or mapapatay itong ano natin. Kasi medyo malaki din to. Kunin na natin tong water dish niya. Kasi magbibigay tayo ng tubig. Bigyan natin siya ng ano, maiinom niya. Kasi kapag gutom, yan, after ng kain, dapat may tubig. Ayun. Di pa sila tapos dyan sa ilalim. Oh. Napakaganda. Astig. Bigyan na natin to ng tubig nang matapos na tayo dito sa kanya. Ayan, punuin lang natin tong water dish niya. Ayun, dito, magmi-miss din tayo dito. Yun, bahala na siya dyang pumatay. Siya nang bahalang pumatay dyan. Kita niyo yung fangs, oh. Astig, napakaganda. Yun lang guys.